Nurse Leaders, mabilis lang to ha. Ituturo ko sa inyo yung technique, diskarte dito para mabilis kang kumita dito kay Ride B N B. Alright, so syempre dapat marunong ka magbukas ng iyong account. Pasukin mo yung account mo, punta ka sa iyong dashboard. Okay, pagka nasa dashboard ka na, di ba? So paano mapunta sa dashboard? Pindutin mo lang yung discover sa ilalim. Nasa home ka, punta ka sa discover, tapos tatlong tuldok, mabilis lang to, history, Ride B N B, dashboard. Ayan, so pag click mo, nandito ka na sa dashboard mo. Ganun lang kabilis, di ba? Pag nakita mo zero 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 yung mga nakikita mo na yan, ibig sabihin hindi ka connected. Ang gagawin mo lang, tatlong tuldok, okay, Ethereum, then O P B N B, tatlong tuldok uli, desktop mode. O, yun, tapos na. Andito ka na uli nun. Ito na yung makikita mo. So, paano mag-monitor ng account? So, tuturo ko sa inyo, ito mabilis lang to, dapat matutunan nyo to ito kung paano minomonitor yung account. So, mapapansin nyo, may dashboard, may referrals, may community, meron pandulo yan, downline. So, ito ang imo-monitor mo lagi, yan, yung downlines na yan. Kiklik mo po yan. And makikita mo po yung tao mo sa level, layers, layer one, layer two, layer three, layer four, layer five. Yan po yung imo-monitor mo. Pag, pag malaki yan, kita mo malaki na, dudusog naman yan. Paliliitin ko na lang din. Click mo ang tatlong tuldok, tapos desktop mode para lumiit siya. Okay, so mapansin mo, liliit siya. Then i-zoom in mo lang ng konti na wala yung mga number. Click community, balik ka lang uli ng downline. So ayan, lilitaw na siya, di ba? So ito yung mo-monitor mo. Ito yung trabaho mo. Dapat wala kang makikitang influencer, ah, <laughs> influencer. Wala kang makikitang beginner dyan sa ilalim mo. Okay? So nakita mo yan. Di ba pagka may napasali ka, sa ilalim sila mapupunta, sa ilalim mo, dalawa yon. So ang tawag doon, layer one. So ayan, kaya ayan yun, yung layer one na yan. Di ba? So yan po yon. So sila, dapat walang beginner. Okay? So ito po, itong dalawang nasa layer one mo, wala kang kikitain dyan kahit mag-upgrade ng influencer yan, achiever. So even though na wala kang kikitain sa upgrading nila na achiever, kailangan mo silang i-monitor, i-push na maging influencer para mag-invite sila. Kasi pag nag-invite silang dalawa, papasok sila sa layer two mo. Di ba? Pag nag-invite itong dalawa na to, nagdala ng tigda dalawa, magkakaroon ng apat sa ilalim. Pupunta yun sa layer two, yung apat na yon. Kaya ito, may apat po dito. So, ditong apat, itong apat na to, diyan ka po kikita. Diyan ka magsisimulang kikita. Paano kang kikita sa apat na yan? Kapag po yung apat na yan nag-upgrade sa influencer.
Okay, kapag yung apat na yan nag-upgrade sa influencer, okay. So makita nyo, lahat sila tapos na sa influencer. So achiever, ambassador, achiever, ambassador. Kapag yung isa dyan nag-upgrade sa influencer, di ba pagsali nilang apat, puro beginner yan. Kapag nag-upgrade sila sa influencer, ikaw po kikita ng two hundred. Yung pangalawa, nag-upgrade sa influencer, kikita ka ng two hundred. Yung pangatlo, nag-upgrade sa influencer, kikita ka ng two hundred. Yung pangapat, nag-upgrade sa influencer, kikita ka ng two hundred. Kaya ang trabaho mo, i-push silang apat na maging influencer. Paano pag nag-achiever sila? Pag nag-achiever sila, wala ka ng kita. Pag nag-ambassador uh, sila, wala ka ng kita. Bakit? Kasi po, nasa second layer mo sila. Sa second layer, kikita ka lang sa kanila sa influencer. So pag kinita mo na yung influencer na yan, tapos ka na dyan. Okay, wala ka nang kikitain dyan, kaya tumalis ka na dyan, huwag mo nang i-monitor yan. Ang i-monitor mo ngayon, yung may invite nilang tigda dalawa, di ba may may invite yan tigda dalawa, so ilan yun? Walo. So pag naka-invite silang tigda dalawa, walong tao yun, pupunta po yun sa layer three mo. So sa layer three mo, makikita mo, andyan po yung tigda dalawa nilang in-invite. So itong layer three naman po na to, dapat wala kang makita pong influencer, wala kang makitang beginner dyan. Dapat i-post mo lahat yan, magdala ng tigda dalawa. So itong walo na to, beginner pagsali, pag naka, naka-invite na sila ng tigda dalawa, mag-upgrade ng influencer, may kikitain ka sa influencer nilang walo, wala po. Bakit? Kumita ka na po sa layer two ng influencer. Minsan ka lang po kikita ng level, layer, leveling income sa bawat level. So sa influencer, kumita ka sa level two, sa layer two mo. Dito po sa layer three, ang kikitain mo rito, achiever. Ilan na yung achiever dyan? one, two, three, four, five. Lahat po sila nag-achiever na kasi ambassador na nga yung tatlo eh. So lahat yan, ibig sabihin, kinita mo na yung achiever niyan. Okay, so imo-monitor mo sila, ipopost mo sila. Kung may beginner dyan, dapat maging influencer. Kung may influencer pa dyan, dapat maging achiever. Kasi sa achiever ka, kikita sa kanila. Pagka nag-influencer sila, wala ka pang kita, hintayin mo silang maging achiever, doon ka kikita. Walo yan, kapag nag-achiever yung isa, may four hundred ka. Pag nag-achiever yung, dala, yung pangalawa, nag four hundred ka. Pangatlo, may four hundred ka. So walo yan, may walo kang four hundred, may three thousand two hundred ka. So tapos ka na dyan, kapag ka nag-ambassador sila, wala ka nang kita dyan kahit anong ranking pa. Sa layer three po, kikita ka lang po dyan sa achiever. So itong walo na to, imo-monitor mo yan pag nag-invite sila ng tigda dalawa kasi hindi naman sila magiging influencer kung wala silang invite. So meaning itong walo na to, naka-invite ng tigda dalawa. Saan sila papasok? Walong invite po yan, tigda dalawa sila, labing anim. So papasok po yon sa level four. Sa layer four. Kaya makikita mo po sa layer four, labing-anim na tao. Ito po ay in-invite ng walo. O kaya in-invite ng mga nasa taas na punta rito sa layer four mo. So yan po yung makikita mo. Dito po sa layer four, okay? So kapag nag, Pagsali nilang labing-anim, puro beginner yan, di ba? Kapag naka-invite sila ng dalawa, makakapag-upgrade sila ng influencer. So kapag nag-influencer po yung labing-anim na yan, wala kang kikitain. Bakit ka walang kikitain? Kinita mo na yung influencer doon sa layer two. Okay, after influencer, magiging achiever sila. Pag nag-achiever sila, may kikitain ka ba? Wala po. Kinita mo na achiever doon sa layer three. So ito po, layer four to. Pag nag-ambassador sila, doon ka po kikita kapag ka nag-ambassador sila. So makikita mo, ilan yung ambassador? one, two, three, four. Uh, one, two, three, four, apat, lima na po yung nag-ambassador. So kapag nag-ambassador po yung bawat isa dyan, kikita ka po ng nasa seven hundred fifty pesos na lang kamo o eight hundred pesos na lang kamo ang kikitain mo dyan every time na may nag-ambassador sa ilalim mo. Pero take note ha, dapat mauuna kang mag-ambassador kaysa sa kanila kasi pag naunahan kanila, mawawalan ka po ng income dun sa kanila. Kaya nga dito sabi ko, wag niyong, wag kayo magpatiunang mag-upgrade. Hintayin niyo mag-upgrade yung nasa taas, magpaalam sa G C para i-approve namin kung naka-upgrade na yung nasa taas mo. So, ibig sabihin po, yung mga hindi pa naka-ambassador dyan, nakaabang pa sa akin yan, kikita pa ako dyan every time na mag-ambassador sila. Ayan, si Achiever, candidate po yan. Pag nag-ambassador yan, kikita po ako ng eight hundred pesos. So, titingin pa ako rito, si Achiever ito uli. Achiever, si three seven one five seven. Pag nag-ambassador yan, kikita ako ng eight hundred. Si three seven eight zero five five, pag nag-ambassador yan, kikita ako ng eight hundred. So, mag-a-ambassador ba sila? Yes, mag-a-ambassador yan kasi achiever na sila eh. Papunta na sila sa ambassador. Bakit sila mag-a-ambassador? Kasi ang goal natin hanggang rank twelve, rank four pa lang itong ambassador na to. Kaya ito po, itong mga achiever na yan, tutulungan ko po yan, tulungan mo yan. Dapat tulungan mo yan na makapag-rank up sa ambassador. Kung ano'y kulang nila, tulungan mo yung nasa ilalim nila para mabilis natin maabot pare-parehas yung inaasam natin. Kagaya nito si beginner, yung beginner na yan, kaya pag nag-invite ako, diyan ko ilalagay kay beginner. So, diyan ko ilalagay sa mga beginner na yan. So, mag-invite tayo na mag-invite kung may beginner ka sa ilalim. Kasi pagka naging influencer na sila, tuloy-tuloy na silang makikita noon. Kaya, kaya dito, sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mag-i-invite, huwag kayong magpapasali kung hindi sila mag-i-invite. Kasi sakit lang sa ulo yan. Kita nyo, gusto nyo ba may tao kayo sa ilalim na hindi naman nag-i-invite? Ayaw nyo nun, di ba? Gusto nyo, tuloy-tuloy tayo. Kasi pag tuloy-tuloy po tayo, mabilis po tayo makakarating sa rank twelve. So I hope na maunawaan nyo, isa-isahin nyo po yung layers nyo para lahat po alam nyo kung saan kayo kikita at saan kayo dapat mag-focus, kung sino po yung tao na dapat yung tutukan. Kagaya niyan, yung achiever, papunta ng ambassador yan. Itong beginner na to, ayan, may dalawa na siyang tao pero beginner pa rin. So kailangan niya ng mag, uh, tawag dito, mag-upgrade sa influencer. So baka hindi lang niya kwan na check. Ito, shout out three six three two zero one, dalawa na yung invite mo, mag mag-upgrade ka na po sa influencer, pero i-request mo muna sa G C natin, okay? So yon, so dito tututok tayo, kailangan maging ambassador na sila, silang labing-anim. Kapag nag-ambassador na po yan, graduate na sila sa pagpapaalam. Kahit hindi na po sila magpaalam, kapag nag-pioneer sila, okay na yun, wala nang problema. So I hope na natutunan mo, mabilis na mabilis lang ang aking explanation. Ang inyong Grand Upline Apsi, Christian Abad, achieving our dreams together. See you at the top. Bye-bye!